Hi guys! Samahan niyo naman kami bumili ng aming gagamiting tiles sa Dream House ni Khrising. Kaya naman tapusin niyo ang video na ito para malaman niyo kung saan nga ba ang pinakamurang bilihan ng tiles sa Bulacan. So eto na nga, nagre-ready na tayo. Kumain na muna ang inyong kumaring hilaw para naman may lakas tayo dahil dire-diretso ang biyahe natin at hindi na natin kailangan mag-stop over pa. Dahil nga nasa Bulacan na rin naman tayo, ay malapit lang naman, isang oras lang ang biyahe namin mula sa San Jose del Monte hanggang sa Meycauayan, Bulacan.
Hanggang
Yes, opo, sa Meycauayan, Bulacan ito, mga mare. At dahil nga hindi tayo nagpakontrata,
obligado tayo mga mare na maghanap ng mga supplier. Syempre dyan magaling ang Khrising, kaya naman naispatan natin ang bilihan ng tiles na ito na murang-mura nga.
na
Dahil mura na nga ang kanilang tiles ay mayroon pa silang extra discount.
Wow! Sige yan! <laughs> Syempre, shout out nga pala kay Kuya Roy na nagturo sa amin kung saan nga ba ito.
Na At eto na nga, hindi na nga kami nag-N L E X.
Kasi nga, para hindi na tayo madoble ng gas.
Gastos.
Nagtitipid nga kasi ang kumari nyo. Pagtapos nga dito ay nandito na kami sa may gate. Bali, pipindot ka dyan at kukuha ka nga ng ticket mo. Hindi ko alam kung ano yon pero parang access yon sa loob. Tapos nga, andito na kami sa loob. Sobrang daming warehouse dito, grabe. Andito na ata lahat ng kailangan nyo, ganon. Nadaanan na rin namin dito ang mga plastikan, mga supplier ng mga lababo, ganon. Inidoro, mga bakal, ewan ko ba, lahat nakita namin dito. Kaya solid ng lugar na ito, grabe. Lahat na ata ng supplier andito na. Kaya kung negosyante ka, pasok na pasok ka dito, be. At nakarating na nga kami dito sa Homes Trading Corporation. Halos isang oras nga lang ang biniyahe namin papunta dito. Dito yan matatagpuan sa Meycauayan, Bulacan. Dito mo nga makikita na mura na, may extra discount pa. Dahil nga pagpunta namin dito, ang una mong itatanong ay kung may discount pa ba kung marami ang kukunin mo, ganon. Kaya nga nagpasya kami na dito na kami bumili. Kasi nga sobrang dami ng gagamitin namin na tiles. Kaya naman,
Sinadya talaga natin ang lugar na ito.
bago pa man tayo pumunta dito, ay nag-canvas na muna tayo, syempre sa malapit na lugar sa amin. Para naman meron tayong magiging comparison. Dito makikita mo na nga ang kanilang mga tiles. O diba? Sa porcelain tiles ay nagre-range lamang sila ng one hundred forty-five to one hundred sixty pesos. Porcelain na yon. At dito nga makikita nyo etong quartz na ito na nasa six thousand lamang pataas. Pero sa mall, grabe, doble ang presyo, triple pa. Kaya talagang napabili ang kumari mong hilaw, ganon. At maganda pa nga dito ay kapag bumili ka ng worth twenty thousand pesos, ay magkakaroon ka pa ng extra three percent Kapag naman mas mataas pa sa twenty thousand,
discount. Ay magkakaroon ko nga dito ng five percent discount. O, diba? Ang laking bagay.
kaya naman yung tag one sixty pesos na porcelain na tile,
Ay naging one hundred forty-two pesos pa.
o, diba ang laking bagay? Kaya sa gustong makamura, ayan, ilalagay natin ang pin location nila sa comment section.
Sa
Thank you for watching!